Bilang mga Pilipino.
Ngayong araw po na ito ay araw ng pasasalamat natin kay Pangulong Rodrigo Duterte.
Bakit natin hinalal si Pangulong Duterte?
Kung si Bato lang ang nasa Senado, o kung si
PDP Laban Street, PDP Laban.
Lahat ng kasama namin ay mga abogado, kailangan pa rin natin ng man of God para sa aming espiritual na direksyon.
Dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos.
Naniniwala ako na panahon na upang magkaroon ng tunay na lider sa Senado. Huwag nating hayaang manaig ang mga gahaman sa pera at kapangyarihan. Linisin natin ang Pilipinas mula sa mga korap at magnanakaw. Pagandahin natin muli ang Pilipinas at payabungin ang mga halaman, bulaklak at mga puno sa kapaligiran. Ayusin natin ang Pilipinas. Gawin nating first world country ang bansa. Hindi imposible yan. Simulan natin ngayong eleksyon.
Sa lahat ng mga kandidato nating senador.
We have to have a Senate na kailangan nandyan.
PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban. Bumili ka na ng suka, linisin ang tanso, ibalik sa bayan ang talino at puso. Kung tunay na Duterte, ang Pilipinas unahin, sampung may asim, humanda kayo sa amin. Bondoc, Bato, Bong Go, Hinlo, Mata, Marcoleta, Lambino, Rodriguez, Salvador, Quiboloy sa Senado. 10, 22, 128, 30, 24, at 38, 53, 56, at 58, plus 42, Duterte Street.
Isa lamang po yung pangako ko sa inyo. Maninilbihan po tayo na tapat sa Diyos, tapat sa bayan, tapat sa mamamayan, tapat sa tao, tapat sa ating pamilya.
Ako si Phillip Salvador, hindi abogado, hindi doktor, hindi engineer. Ako isang artista. Isang artista magiging epektibong maglingkod sa sambayanang Pilipino.
Pilipinas, ang dala po ng senador ng Visayas, programa para mabigyan ng permanenteng solusyon ang korupsyon, ang problema sa kahirapan, at para magkabwas damlag ang Pilipinas.
Tumugon po ako sa hamon na pamunuan ang tunay at maisog na oposisyon upang labanan at ilunsad ang gera laban sa korupsyon.
Para sa kinabukasan ng ating kabataan, suka ang tamang sukatan sa halalan. Kung tunay na Duterte, Pilipinas unahin, Sampung may asim, pumunta kayo sa amin. PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban. PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban.
Ipaglaban natin ang kinabukasan ng mga kabataan. Ipaglaban natin ang kapayapaan. Ipaglaban natin ang malinis, tapat, at makatao na pamahalaan. Ipaglaban natin ang ating bayan.
Hindi po ako politiko na mangangako. Gagawin ko lang po ang aking trabaho dahil bisyo ko ang magserbisyo sa ating mga kababayang Pilipino at naniniwala po ako na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Panginoon, serbisyo po yan kay Allah.
Baguhin natin ang sistema ng gobyerno ngayong Mayo 2025.
Kaya ngayong eleksyon, we should all understand what is at stake for our country this midterm election.
Look for somebody na talagang would stand for what is right.
They impeach the Vice President, even if there is no basis for it.
Nagnanakaw daw si Inday! Ay, paniwala sa akin! Walang Duterte magnanakaw!
Ako po ay naniniwala sa best of the best of the Duterte principles. Hayaan na natin ang Pilipino ang humusga kung nagserbisyo si Pangulong Duterte, si Tatay Digong noong panahon niya. Kayo na humusga kung nagbago ang buhay niyo noong panahon niya.
Sa mga nautusang bumili ng suka, huwag natin maliitin yung mga nagtitinda natin ng suka. Dahil hindi po bawal mangarap ang isang nagtitinda ng suka na magiging senador.
At kami ngayon sa PDP Laban, may asim po kami na magserbisyo ng tama para sa Pilipino. Kaya huwag po nilang maliliitin na kami ay bumibili lamang ng suka.
Alam po ninyo, ang suka ang kalaban ng tanso.
Ang suka ang kalaban ng pekeng ginto.
Kapayapaan, peace and order. Gusto kong ipagpatuloy ang naiwang laban ni PRRD. Gusto kong manumbalik ang tiwala ng mga magulang na makakauwi ang kanilang mga anak na hindi madidisgrasya.
Labanan din natin ang muling paglaganap ng iligal na droga.
Kung kinakailangan na madumihan ng dugo ng masamang tao ang aking kamay para maprotektahan ang buhay ng mga matitino, mababait at mga law-abiding citizen, gagawin ko po yun. Itaga niyo sa bato. Gagawin ko yan.
Galit ang mga Duterte sa mga korap at magnanakaw. Galit ang PDP Laban sa korupsyon at katiwalian.
Alam natin kung bakit napakataas ng pangunahing bilihin sa ating bansa. Alam din natin na lubog na lubog na ang ating bansa sa korupsyon. Pero sila hindi nila alam sapagkat karamihan sa kanila ay involved sa korupsyon.
At sa hirap na dinanas natin ng pandemic, bakit biglang sumalya at sumipa pataas ang kahirapan sa Pilipinas? Ano ang dahilan? Naniniwala ko ng dahil sa korupsyon.
Saan ka nakakita nagpapasa ng 6.352 trillion pesos, panay blangko ang Bicameral Conference Committee Report?
Gusto niyo ba ayuda lang ng ayuda? Gusto niyo ba ang Pilipino linya, linya at hihingi ng abuloy galing sa mga congressman? Trabaho o ayuda?
Trabaho para sa mga Pilipino!
Ang aking Exhibit A, ang Kingdom of Jesus Christ o KOJC. Limitado man ang aming resources, ngunit napalago ang simbahan mula sa Davao City hanggang sa iba't ibang panig ng daigdig. Napatunayan natin na sa KOJC na kapag ilalagay ang pera sa wastong kinalalagyan, walang maghihirap o maiiwanan. Dahil sa karanasang ito, ang pangunahing isinusulong ko sa aking pagtakbo ay zero corruption.
Let this day be that one day na tayo ay makukuha uli ang ating pamahalaan at maitutuwid ulit ang ating landas bilang bayan.
Kung kami pabalikin ninyo sa Senado, kami ni Senator Bong Go, dagdagan ninyo kami. Kung ibalik niyo kami doon, dagdagan niyo kami sa aming mga kasamahan.
Gusto ko rin pong makiusap sa inyo na tulungan po natin ang mga kasamahan ko dito. Kasi yung kapanalunan po ng mga kasamahan ko rito ay kapanalunan rin po ng Pilipino.
Hindi po kasi pwedeng magkaroon ng tagumpay kung ako lang ang nasa Senado, kung si Bato lang ang nasa Senado, o kung si Bong Go lang ang nasa Senado. Tatlo lang po kami. Kulang po kami. Kailangan po dumami ang PDP Laban sa Senado upang ang boses at yung aksyon po natin na hinihingi po ninyo ay maibigay namin.
Kailangan po ninyo yung abogado na lalaban para sa inyo, para sa katwiran. Sapagkat kung wala po kayong dadalhin na abogado doon na magtatanggol, our country will be going to the dogs.
Isa lamang po yung pangako ko sa inyo. Maninilbihan po tayo na tapat sa Diyos, tapat sa bayan, tapat sa mamamayan, tapat sa tao, tapat sa ating pamilya.
Para sa aming espiritual na direksyon.
Dahil ako po'y naniniwala ng serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos.
Lahat po kami sa Team Suka ay may asim.
A, abogado. S, sundalo. Inspirasyon. Ipe Salvador bilang artista at si Pastor Quiboloy bilang pastor. Malasakit. ASIM. Asim.
Tignan po ninyo yung Duterte AICS. Ano po yung Duterte AICS? Yung Duterte approved, Duterte endorsed, and Duterte certified senators. Yan po ang ating tulungan. Yan ang tunay na AICS. Hindi pabigat, hindi korupsyon, o hindi totoong puhunan tungo sa higit na mabuting lipunan.
OFW, mabuhay.